So yon, welcome to my channel. Kung bago ka lang, please follow, subscribe to my channel. Like nyo na rin. Yon, ipapaliwanag ko nga pala kung ano ibig sabihin na itong CISS or kung tawagin ay Continuous Ink System. Continuous Ink Supply System kung tawagin. Nga pala, ako nga pala si Jojo. And papaliwanag ko siya ngayong araw kung ano nga ba ang purpose ng CISS kit na to. Ang CISS kit nga pala ay kino-convert sa mga Canon. Sometimes may mga technician din na nagko-convert ng mga HP na hindi naka built-in na mga tank na nagsusupply through cartridge. Ngayon ito, may mga Canon Pixma na hindi rin pwedeng i-convert. And may mga technician din na nagko-convert ng HP, pero ako kasi hindi ako nagko-convert ng HP. Puro Canon Pixma lang din ang kino-convert ko. Ngayon, kung magko-convert ako ng HP, medyo minamahalan ko lang ng singil, gawa nga ng alam kong mangyayari na puro reklamo at puro error ang mangyayari sa printer. Pero mas nagko-convert lang ako ng Canon, nakadepende lang din sa customer. May mga Canon din na hindi nga pala kino-convert, kung uulitin ko lang. May mga Canon na hindi kino-convert na hindi siya applicable, hindi niya binabasa yung hose. Minsan kasi pumupulupot lang, hindi kaya. At may mga Canon din na naka-built-in na. Ang kadalasan magpa-convert ng mga Canon MG series, Canon MP series, at mga Canon IP series. Ngayon, ang tank nga pala nagsusupply ng ink sa cartridge. Ngayon, bakit kailangan? Bakit kailangan ng CISS? Eh, pwede naman mag-refill. Yun nga po. Kaya siya kailangan na ito kasi ang cartridge, pagka nirefillan mo lang, minsan 3 times mo lang siyang pwedeng i-refill or 5 times. Depende sa paggamit mo ng printer. Pagka nakaganto ka naman, naka-CIS ka, naka-convert ka through CISS, through cartridge, ang nangyayari, nare-reach niya yung lifespan na dapat para sa cartridge. Halimbawa, umaabot, pag naka-convert ka, umaabot siya ng almost 1 year, almost a year, minsan umaabot pa, depende lang talaga sa gamit. Kaya napakahalaga nito para iwas sira na din. Once na nakaganto ka, mas laking tipid din at mas malaking iwas sa pagbili mo ng cartridge at mas mamay-maintenance ang kalinisan ng printer mo. Yan lang po. Thank you.